Don't believe anything he says. Eh, hinaharas niya ako kanina pa.
Ano? Eh, ba't ba nasa Apex yan?
Kasi gusto niya makipag-date sa akin. And I said no, kasi ayoko. Tsaka hindi papayag si Daddy.
Pwede ba, Dax? Unting respeto naman. Hindi porket may utang na loob sa'yo yung tao, ibig sabihin pwede mo nang ipilit yung gusto mo. Kapag ayaw niya, ayaw niya.
Sorry, Doc. Siguro naging mataas lang yung expectation ko. Alam mo naman kung gaano ko kagusto yung kapatid mo. Dr. Tanyag, pasensya na. Hindi na mauulit. Siguro nga talagang masyadong malayo yung agwat natin dalawa. Kasi ang katulad kong kriminal ay para lang sa kriminal. Kayo mga doktor, bumubuhay kayo ng tao. Kami, pumapatay kami ng tao. Magiging bagay lang siguro tayo kung sakaling nakapatay ka na. O pwedeng kung anak ka ng kriminal. Pero nga pala, hindi naman kriminal si Moira, di ba? Di ba?
Pwede bang tumigil ka na lang? Umalis ka na kaya?
So, paano, doktora? Goodbye na to. Magkita na lang tayo sa korte kapag gumugulong na yung kaso laban sa nanay niyo. Ay! Este kay Doc Carlos.
Okay ka lang? Dapat dun pinapaban na sa Apex eh.
Analyn, wala naman magagawa yun eh. Baka lalo lang akong kulitin ni Dax pagka nalaman niya. Baka abangan pa ako sa labas. Or sa kondo ko. O kung saan man ako pumunta.
Eh, gusto mo, isumbong natin siya sa Witness Welfare Assistance? Hindi naman pwedeng wala tayong gagawin.
Analyn, may ginawa na tayo. We already talked to him. Tsaka sabi naman niya, di ba, hindi niya na uulitin yun.
Sana nga hindi niya ulitin.
Analyn, thank you for your concern. Pero state witness pa rin natin si Dax. Para sa case ni Lolo Pepe. And ayoko naman ma-jeopardize yun kapag may ginawa akong laban kay Dax. Baka mamaya sisihin pa ako ni Daddy or ni Tita Giselle. <sighs> I mean, in a way, I owe him. Kasi kung hindi naman dahil sa kanya, hindi naman malilinis yung pangalan ni Mommy.
Sige. Basta, kapag hinaras ka pa ulit niya, magsusumbong na ako.
Analyn, I assure you, okay, hindi na mauulit yun. Titigilan niya na ako.